Sa pagtatapos ng buwan, back-to-back ang mga protestang layong patalsikin si Vice President Sara Duterte sa pwesto. Biyernes ng umaga, magtitipon-tipon ang mga naghain ng una at ikatlong impeachment complaints laban kay Duterte sa EDSA People Power Monument sa Quezon City. Kasama riyan ang grupo ng kritiko ng pangalawang pangulo na si dating Senador Sonny Trillanes. Sa hapon naman, ang grupo ni dating Finance Undersecretary Cielo Magno, katuwang ang religious and civil society groups ang magsasama-sama sa EDSA Shrine. Pero iisa man ang patutunguhan, hirap ang dalawang grupo na magkaisa sa ilang panawagan. Ang grupo ni Trillanes may agam-agam sa rally ni Magno na ipoprotesta rin ang constitutionality ng budget law.
Budget issue, kung ano man yung issue, I understand, legitimate yan, but it's nowhere near the level nitong impeachment ni Sara.
Una nang pinalutang ni Trillanes na may mga umano'y pro-Duterte retired generals na sasama sa rally sa hapon. Sagot ni Magno,
Isa lamang po sila sa napakaraming organisasyon at inaasahan po natin na at least mga 5 to 10,000 individuals yung magpa-participate sa ating indignation rally.
Para kay Magno, hindi lang sapat na papanagutin umano ang pangalawang pangulo.
Kailangan po bantayan din natin yung pangungurakot sa pondo natin.
Pero ayon kay Kiko Dee, ang isa sa mga pumirma sa unang impeachment complaints laban kay Duterte at apo ni dating Senador Ninoy Aquino na kasama sa rally sa umaga,
It's important for our side of the opposition to make sure that all the abuses of both the current Marcos administration and of VP Sara and the previous Duterte administration are held to account as well.
Nasa opisina pa rin ng House Secretary General ang tatlong impeachment complaints laban kay Duterte. Ang Office of the Vice President wala pang pahayag sa back-to-back rallies. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.